Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang si Herodes ang hari ng Judea, may isang saserdote na ang ngalay Zacarias sa pangkat ni Abias. At mula rin sa lipi ni Aaron ang kanyang asawang si Elizabeth. Kapwa sila kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, namumuhay ng ayon sa mga utos at tuntuning mula sa Panginoon. Wala silang anak sapagkat baog si Elizabeth at sila'y matanda na. Ang pangkat ni Zacarias ang nanunungkulan noon at siya'y naglilingkod sa harapan ng Diyos bilang saserdote. Nang sila'y magsapalaran ayon sa kaugalian ng mga saserdote, siya ang nahirang na maghandog ng kamanyang. Kaya't pumasok siya sa templo ng Panginoon sa oras ng pagsusunog ng kamanyang. Samantalang nagkakatipon sa labas ang mga tao at nananalangin. Walang ano-ano'y napakita sa kanya ang isang anghel ng Panginoon, nakatayo sa gawing kanan ng dambanang sunugan ng kamanyang. Nagulat si Zacarias at sinidlan ng matinding takot nang makita ang anghel. Ngunit sinabi nito sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias. Dininig ng Diyos ang panalangin mo. Kayo ni Elizabeth ay magkakaanak ng isang lalaki at Juan ang ipapangalan mo sa kanya. Ikaw ay matutuwa at magiging maligaya, at marami ang magagalak sa kanyang pagsilang, sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon. Hindi siya iinom ng alak o anumang inuming nakalalasing. Sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina, mapupuspos na siya ng Espiritu Santo. Marami sa mga anak ng Israel ang panunumbalikin niya sa kanilang Panginoong Diyos. Mauuna siya sa Panginoon, taglay ang Espiritu at kapangyarihan ni Elias, upang pagkasunduin ang mga ama at ang mga anak, at panumbalikin sa daan ng matuwid ang mga suwail. Sa gayon, ipaghahanda niya ng isang bayan ang Panginoon.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Bagamat ngayon po ay ikalabing isang linggo ng karaniwang panahon, pero ngayon po ay bisperas ng pagdiriwang natin ng dakilang kapistahan ng pagsilang ni San Juan Bautista. Sabihin niyo nga po, San Juan Bautista. Sa buong liturhiya natin, tatlo lamang po ang ipinagdiriwang natin na kapanganakan. Pag December twenty-five, ang kapanganakan ni, ni Jesus. Kapag December eight, ang kapanganakan ni Birheng Maria, no, ang Birhen ng Soledad. At kapag June twenty-four naman, yan ay ang kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga tao, no, na mga na-declare na santo, kadalasan po ang, dini, ang pinagdiriwang natin o ginugunita natin ay ang kanilang kamatayan. Kasi ang kanilang kamatayan ay ang kanila namang pagsilang sa langit. Pero dito, no, dahil nga sa naging ambag, no, tulong ni San Juan Bautista, kung kaya't minabuti ng ating pong simbahan na ipagdiwang din hindi lang ang kanyang, no, pag, pagkamartir, no, kundi ang kanya ring pagsilang. Kaya ngayon ay mayroon tayong solemnity o dakilang kapistahang ito dahil mahalaga itong para sa atin, no, na mapaalalahanan tayo sa naging uh, biyaya dulot ni San Juan Bautista nang siya po ay isilang. Sa narinig nating ebanghelyo na pahayag ni San Lucas, siya po ay biyaya para sa mag-asawang si Elizabeth at si Zacarias. Pero niyo po, no? Sabi dito, matanda na sila pareho. Si Elizabeth ay baog. Matanda na, baog pa. Pero nagdasal sila na pagkalooban sila ng isang anak, kahit isa lang. Kasi nga, para sa kultura noon, no, ng mga Hudyo, ang anak ay biyaya. Kapag ang mag-asawa hindi binibigyan ng anak ng Diyos, ang, ang tingin ng komunidad ay may kasalanan sila o kaya pinaparusahan sila ng Diyos. Kaya isang kahihiyan para sa isang babae ang hindi magkaanak.
Naintindihan ba yon? Isang kahihiyan sa isang babae. Kasi nga, ang pinaka, nga sa, sa Miss Universe, no? Ang pinaka-essence ng isang babae ay ang mag-anak, magkaanak, para yung kanyang pagkababae ay tuluyan talagang maging kompleto, maging buo. Sabihin niyo nga muna sa katabi ninyong babae, ipagmalaki mo yan. Huwag mo na yung mga bata, no? Huwag muna kayo magpapabuntis, no? Yung mga nanay na naririto, yung mga babae na naririto, no? So, ilan ang anak ninyo? Uh, dapat mas mara- malaki ang pagmamalaki ninyo kasi mas marami kayong biyaya na natanggap o ipinagkaloob sa inyo ng Diyos. Nga lang, nakakalungkot kasi hindi na natin nakikita ngayon na ang bawat anak ay biyaya. Ngayon kasi kapag nagbubuntis na ang babae, nasa tiyan pa lang ng babae, problema na ang iniisip. Kaya pag lumabas ang bata, problema ang dala. Kasi yun yung, di ba? Di ba, tama ba? Kapag yung mga nanay, di ba? Kaya nga mahalaga na maging, pag nagbubuntis ang babae, kailangan masayahin yan. Mas magandang masayahin, mas maganda positibo ang isip niyan. Kasi yun yung, yung emotions, no, na nararamdaman, yun yung emotions na nade-develop dun sa, no, psychological nung, nung bata sa loob pa lang ng sinapupunan. Kasi ang malinaw, katulad ng mga narinig natin, no, na sa sinapupunan pa lang, napupuspos ka na ng biyaya. At lahat tayo po dumaan sa ganitong proseso. Eh, hindi lang tayo basta nagse-celebrate na. Ipag-celebrate natin si San Juan Bautista. Birthday niya ngayon eh. Eh lahat tayo ipinanganak din. Pero kailangan natin balikan kasi kung si Juan Bautista ibinigay sa mag-asawang si Elizabeth at si Zacarias, hindi para maging problema, kundi para tumulong na maging biyaya sa iba. Kaya nga pinahayag na nung anghel kay Zacarias na ang batang ito ay mapupuspos ng Espiritu. Marami yung mga panunumbalikin, no, sa Panginoong Diyos. At ihahanda niya ang bayan sa pagdating ng Panginoong Diyos. Mayroong misyon, mayroong dahilan.
Yung isang reality din, minsan, nararamdaman natin na hindi tayo gustong ipanganak sa mundong ito. Sa kung ano man ang naging kadahilanan ng inyong mga magulang. Okay na yon. Kasi ang kailangan din natin maisip, kahit ayaw nung tao, kahit ayaw ng magulang mo, ginusto ng Diyos na ipanganak ka. Hindi para mabuhay sa sama ng loob, hindi para no, maging masama sa mundong ito. May gusto ang Diyos na ipagawa sa iyo. Kahit pa sabihin na natin, eh, pinanganak kang, ano ba, may kapansanan, pina, ngayon, P W D, ginusto ng Diyos at gusto ng Diyos na mabuhay ka sa kung ano ang dahilan ng Diyos. Hindi ko alam, pero malalaman mo din, malalaman din natin yan sa tamang panahon. Kailangan lang talaga ng suporta, no, mula sa mga magulang, mula sa mga tao sa paligid niya. Pero ang malinaw lang, no? Kasi dito sa atin, no, maraming bata sa kalye, mga ipinanganak, ano ba, pampadagdag lang ba ng populasyon? Ano ba, panggulo lang ba dito para pagdating ng araw, magrarambulan dito sa kalye? Hindi yon. Sa tingin ko, hindi yon ang, ang dahilan natin kung bakit tayo ipinanganak sa mundong ito. Hindi ko rin alam kung bakit dito tayo dinala. Bakit dito ka lumaki, dito ka pinanganak, dito ka na... Hindi ko alam. No? Pero sana, no? Sana makita natin yun. Pagdating ng araw, sana po, no, maging malinaw, katulad ni San Juan Bautista, bakit siya ipinanganak? Para ipaghanda ang bayan, ihanda ang bayan sa pagdating ng Diyos. Sa inyo, sa akin, sana po, papunta na tayo doon sa direksyon kung saan tayo nais ng Diyos. Sabihin nyo nga muna sa katabi ninyo, mag-celebrate ka naman. <laughs> Celebrate. Buhay yan. Buhay ka pa eh. Ba't ayaw mo mag-celebrate? Ayaw mo magsaya? Buhay ka pa. Sayang eh, di ba? Araw-araw. O ngayon, nagising tayo. Bukas, sana magising pa tayo. Panibagong buhay. Panibagong pagkakataon na magawa natin ang ating mga misyon. Celebrate your life. Ipagdiwang mo bawat araw. Maging masaya ka bawat araw.
Kahit walang pera, pwedeng maging masaya. Yan nga yung isa sa bagay, no? Si, si San Juan Bautista, nang mag, magkamalay na, mamulat na sa mundong ito, hindi niya, nina, parang hindi niya hinangad mabuhay sa karangyaan. Hindi nga niya ginusto na magdamit na mamahalin. Hindi niya rin sinanay ang kanyang sarili na kumain ng, ng masasarap. Simpleng buhay lang ang kanyang tinahak. Mas simpleng buhay, mas malapit sa Diyos. Ulitin ko po, no? Mas simpleng buhay, mas malapit sa Diyos. Tandaan din natin, habang naghahangad tayo ng labis-labis na karangyaan sa buhay, sana po makita rin natin kung gaano tayo napapalayo sa Diyos. Sabihin niyo nga po ulit, salamat sa Diyos sa buhay na ito. Parang hindi naman talaga kayo, no? <laughs> Pero sana po, no? Salamat sa araw na ito. Kung hanggang ngayon na lang, sana nagawa ko ang aking misyon. Bukas, magigising ulit. Salamat sa Diyos, ipagpapatuloy ko ang aking misyon. Amen?